Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Si Attorney Oliver!
Si Attorney Oliver, oh.
Parang may binibisita siya rito.
Oo, naku, si Kim Chiu yata binibisita. Hi, Oliver!
Oo, attorney.
Bakit ka nagbalik?
Just wanted to meet some people lang here.
Ah, some people.
Sino? Meron ka bang, may pangalan ka ba na nasa isip mo ngayon?
Maybe. Secret.
Hala? Si Danica hoping din.
Si Attorney Oliver!
Si Attorney Oliver, oh.
Parang may binibisita siya rito.
Oo, naku, si Kim Chiu yata binibisita. Hi, Oliver!
Oo, attorney.
Bakit ka nagbalik?
Just wanted to meet some people lang here.
Ah, some people.
Sino? Meron ka bang, may pangalan ka ba na nasa isip mo ngayon?
Maybe. Secret.
Hala? Si Danica hoping din.